Okay, ito meron na naman tayong bagong project. Hindi natin alam kung ano ang sira. Try natin pindutin. Sinalpak na natin ngayon. Ngayon. Try natin ngayon. Ayaw siya mapindot. Sira mga to. Wala ring hugong ang makina niya. Kaya titingnan natin kung ano magiging sira nito. Baklasin na natin to. Ngayon, natanggal ko na yung motor ngayon. Ito naman ang tatanggalin natin. Itong likod nito. Para matesting din natin to kung ano sira rin ito. Kung kailangan ng palitan o hindi o repairin lang. Bubuksan ko muna to. Babaklasin ko muna. Yun nga, nabaklas na natin siya. Itong wire ang una nating i-check dahil ito ang kadalasan nasisira. Baka giniba na natin yung electric fan, gumastos na tayo, hindi pala yun nasira. Kaya itong tungkol doon, ito ang una natin i-check muna. Paano pag-check nito? Gamit tayo ng tester. Set lang natin sa pwedeng two hundred o pwedeng two thousand ohms. Check natin. Kung makakapapansin nyo, ang lumabas is two. Ayan, lumabas is two. Ayan, naka, inano ko siya. Ayan, two. Kaya pag kinana natin to, tinester natin to, makikita natin kung lalabas din ito. Ibig sabihin, buo siya. Ito, ha.
Ito lang yan para nakikita nyo. Ayan. Ito. Isang linya. Kinabit ko lang dyan. Tapos tinester ko dito. Wala. Kabila. Ayun. Buo siya. Kabila naman. Ayun. Buo rin siya. Kaya buo ang wire natin. Kaya okay to. Last, try din natin tingnan yung capacitor. Nakaset up siya sa two thousand K. Check natin ang capacitor kung buo. Yun. Buo ang capacitor niya. Lumabas one thousand four hundred. Ibig sabihin buo siya kasi one point five ang value ng capacitor natin. Ngayon, tingnan naman natin yung pindutan niya, yung switch niya na hindi gumagana at napakatigas. Ito, tingin ko kailangan lang to langisan kasi ayaw siya mapindot eh. Pero ito, nagana naman to. Ito hindi. Kaya ito lalangisan natin dito. Ito, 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 mga bakal na yan. Lalangisan natin para baka siya ay dumulas. Ayan, nagana naman siya kahit papaano itong gitna. Ito ayaw, ito ayaw, ito nagana, ito ayaw. O, siya, lalangisan natin ngayon. Ayan, ito. Itong langis ang gamit ko. Chuki oil. Langisan natin. Ayan. Tapos babrushin natin, lilinisin na rin natin. Lalaro-laruin lang natin to hanggang sa lumuwag na siya. Ngayon, okay na tayo dito. Nagana na siya. Nakita nyo naman sa timelapse, nilinis ko na rin siya. Okay na siya. Oh. zero, one, two, three. Patay. one, two, three. Patay. Galing sa one, gagawin three, gagawin two. Okay na siya. Kaya, tapos na tayo dito. And then, dito naman tayo sa motor. Babalatan natin to para matester natin. Ngayon, check natin tong motor. Alamin natin kung buo o sira. Unang-una, check natin to. Ito kasi linya to. Kunin natin ito. Kunin natin yung isa.
Check natin yung isa. Dito natin lagay ang common. Common natin. Ayan. Tapos, dito naman, sa tatlong wire na yan, check natin kung ano. Oh. Yun, lumabas eh two hundred fifty-three. Isa naman, three hundred six. Itong isa, four o three hundred ninety-three. Ibig sabihin, ito ang one, ito ang two, ito ang three. Okay? Paano naman natin malalaman kung buo yung linya sa kabila? Diba? Ito sa kabila. Ito, isang to. Check naman natin kung paano malalaman kung buo. Ito kasi magkonekta yan eh. Magkakonekta yan dalawang yan. Ito at yan. May nagdudugsong dyan na isang fuse. Baka yun ay pumutok na, kaya sira na siya. Check natin. Lagay natin ang common uli dito. And then, check natin to. Hmm. Wala siya. Hindi siya napalo. Ibig sabihin means, putok ang fuse. Kaya, pakikita ko kung nasan yung fuse. Ngayon, kung nakikita nyo, ito yung fuse. Oh. Ayun yung fuse. Ngayon, papalitan ko ng fuse yan. Papalitan ko na ngayon. Ngayon, nakabili tayo ng two ampere. Yun ang pangkadalasang nilalagay sa electric fan. Ngayon, advice ko lang sa inyo, pwede namang hindi nabuksan to. Natatakot ko yung buksan kasi baka maputol ang mga wire. Alam nyo naman, maliliit yung wire niya. Kita nyo siya, maliliit ang mga wire. Ngayon, para hindi kayo matakot at hindi na kayo nangangambang masira, tap nyo siya dito sa capacitor. Dito sa kinukonektahan ng capacitor. Linya galing dito, tap nyo dito. Tapos, pwede nyo rin lagyan ng fuse para safe. Ganun lang yun, kasimple. Ako, tinanggal ko dito para makita nyo kung ano yung nangyayari kung sakali mang tinatanggal ang fuse kapag nasisira ang electric fan. Timelapse ko lang muna siya.
Ngayon okay na siya. Nahinang na natin siya. Ito, ito na naging itsura niya ngayon. Nakakonect na siya lahat. Linisin na rin natin tong motor na to. Okay? Pabalik na natin. Ngayon tapos na nga tayo. Ayan. Kita nyo, naibalik ko na siya sa dati. Kaya ngayon, kakabit na natin siya doon sa ating kaha, sa gear. Ngayon, napansin ko dito, okay pa naman ang bushing niya. Pati yung shafting niya, lilinisin na lang natin ng konti. Kaya ikakabit ko na lang siya at lilinisin ngayon. Then mamaya, tetestingin natin. And then, dyan muna kayo. Kung napanood niyo yung isa kong video, doon ko itinuro kung paano magpalit ng shafting at bushing. Doon nyo makikita ko kung paano ang ginawa. Kaya sa marami nagtatanong dyan, kung hindi nyo pa napapanood yung video ko na isa, doon nyo makikita kung paano nagpalit ng bushing at shafting. Kaya ito, ayan o, maayos pa siya, marumi lang yan.
Ngayon, bago natin ikabit muna nga pala, itetester muna natin itong linya uli dahil pinalitan nga natin ng fuse. Ngayon nakita nyo, tinanggal ko itong capacitor kasi nga hindi pa natin natetesting na ikabit ko na. Pati itong isang linyang to. Ngayon, check natin yung isang linya kung okay na nga siya. Yung pinagdaanan ng fuse, itong isang linyang puting to. Lagay natin yung common dito. Tapos testerin natin itong dito sa taas. Ayun, meron na siya. two. Kasi nga, pag iginanto natin itong tester, ang lalabas, yun, two rin, three, ganyan. Kaya, buo na yung fuse niya. Ayun na, ulitin natin. Buo na yung fuse niya. Kanina hindi kasi nagana yan kahit konti. Tapos, testerin natin yung kabila. Ito. Testingin natin yung one. Napakita ko na kanina pero pakikita ko ulit. two hundred fifty-two. Ang number two is three hundred six, three hundred five, ganyan. Taas siya konti. Kasi nga, number two. Number three is three hundred ninety-two. Kaya number three, mataas siya. Kaya okay na siya. Tapos yung tester natin nakaset nga pala dito sa two thousand ohms. Okay, sa pala ito, lahat ng mga bagong nabibiling motor hindi pare-parehas ng color coding. Kagaya nito, ang color coding ay linya niya ay puti. Yung number three niya is pula. Ang two is gray. Ang number one ay dilaw. Hindi lahat ng motor ay pare-parehas ang color coding. Kaya babasihan nyo na lang sa tester. Ang number one doon, testerin nyo magkabila. Ngayon, ayan na nga. Tapos na nga tayo sa electric fan. Bukas, ito naman ang magiging gagawin natin. Ito, kung paano kakabit ang mga gear. Sa ngayon, ito muna ang pinakita ko kung paano magpalit ng fuse. Akala nyo, sira na motor pala, putok lang ang fuse. Bukas naman, ito naman. Tapos ito, testingin natin. Ayan na siya. Hmm, di ba? Okay na siya. Hmm. Papansin nyo, okay na rin ang pindutan niya na nirepair natin kanina.
Kaya sa mga nanood, salamat uli. And then sa mga hindi pa nakaka-subscribe sa akin, subscribe nga pala kayo. And then makikipindot nyo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video. Kaya ito, sa ngayon, dito ko natatapusin itong video to. And then salamat.